Mga ka-Team Teksay, susubukan natin itong bagong gawa ko na Monster Tank. Monster lang siya. twenty-five shot to. twenty-five shot to. Medyo may kalakasan to. twenty-five shot to sa three cock. Ito. twenty-five shot to sa three cock. Ah, sa one cock, thirty-five to thirty. two, thirty. Pero inaabot ng forty. Pero malakas din. Tetestingin natin sa lupa yung yung one cock, first cock. Mga ka-team.
Itutok mo.
Ayan na, titesting natin na sa lupa. Ah. Oh, medyo malakas, one cock lang yon. Susubukan naman natin yung three cock, mga ka-team. three cock na natin para sulit kagad. Sirain na natin yung lupa din eh. Oh, mas madiin. Pwede natin sukatin kung gaano lalim. Medyo malalim-lalim yung three cock. Oh, hanggang dyan na lang mga ka-team. Salamat.